Hello! Narito muli si Matimtiman. Ito, may hinanda po akong mga sangkap. Itong repolyo at patatas. At may sili din po ako dito. Mga dalawang piraso pwede na to o tatlo. And then balatan po muna natin itong ating patatas. Isa lang po. At tipid system po tayo ngayon dahil may kamahalan ang gulay ng mga panahon na to. Ayan, balatan lang po natin ng gamit ang peeler. Pasulong ang aking pagbabalat, wag ho yung paharap at baka ho madali ang ating balat. Ayan, ingat-ingat po sa ating pagbabalat, guys. Ayan guys, pasensya na kayo sa aming background dahil napakasaya ng mga bata dito. Ang daming bata naglalaro sa labas. Okay, ayan, hugasan ko muna ang patatas. Then, i-chop natin. Ito, chop natin. Hatiin natin sa gitna. O, depende sa inyo kung gaano kalaki ang inyong pag-chop. Matapos putulin, pwede naman hugasan muli. Ngayon, isusunod ko naman ang ating repolyo. Wait, hugasan po muna natin ito bago natin hatiin. Okay, hatiin lang po natin sa gitna. Then, tanggalin ho natin yung matigas na parte. Saka po natin putulin. Pwede naman hong hindi. Depende na rin po sa inyo kung diretso nyo po ilalagay. Pero ako, ika-cut ko rin po. Basta tanggalin lang po natin yung matigas na parte. Ayan, trip ko naman hugasan muli. Nasa inyo po kung lagi naman po talaga nakadepende kung gusto nyo hugasan uli o hindi na. Ako kasi, ewan ko ba't pala hugas ako. Siya nga pala guys, kung nagustuhan niyo ang video ito ay paki-like and share po. At maaari din po kayo mag-subscribe and pin ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong video ko. And guys, maaari po kayo mag-comment sa ibaba, basta wag lang niyo akong kutyain. Joke. Ayan na guys, naka-ready na ang mga gulay ko. At guys, ilalagay ko na po ang luya at sibuyas na aking hiniwa kanina dito sa aking baboy na isinalang na nilagyan na ng asin at paminta. Ayan. Magsabay-sabay na po natin siya para pag pinakulo na siya ay manuot na po lahat ng mga ang sangkap na inilagay natin sa ating baboy. Then, ating takpan at hintayin lumambot ang baboy. Saka natin ilalagay ang ating patatas. Then, takpan muli. Saka naman po natin ilalagay ang ating repolyo kapag medyo malambot na ang ating patatas. Guys, kung hindi sapat ang panimplang inilagay ninyo, ay pwede nyo pong timplahan muli ng patis na naayon sa inyong panlasa. Then, after 5 minutes ay pwede na nating ihain. Ayan. Hanggang sa muli guys, kain na po tayo.